Tingnan mo lang. Diretso lang, diretso lang.
Ilang taon?
Saglit lang ito, Nay.
Ilang taon na?
Hindi, hindi tatagal. Sige. Saglit lang to, saglit lang.
Ako rin ito, nakatulong na ako.
Puh!
Parang namamanhid.
Saglit lang to, saglit lang to. Saglit, Nay, saglit lang to. Huwag mumulat, huwag mumulat. Saglit lang. Ito ba yung masakit?
Natural lang sa atin yung may edad.
Ah, sige, sige.
Ito, dalawa.
Dalawa. Sige, sige. Saglit lang. Saglit lang to, saglit lang, saglit lang.
Parang may gumaganon lamig.
Satur. Arepo. Tenet. Pero huwag kang tatawa, baka sa'yo bumalik to. Iiyak-iyak ka. Tapos sasabihin mo si Apo, nasaan na?
Sorry po kako, Apo. Sorry po, Apo.
Sorry, Apo.
Puh! Kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Kunti na lang.
Lalim ng tubig no, Nay.
Kunti lang to, Nay.
Ano yan, pababa na.
Saglit lang, saglit lang to, saglit lang.
Pababa na siya eh.
Saglit lang to.
Saan, saan diretso yun na doon?
Dagat.
Sa tubig?
O yung tulay na mahaba na dinaanan ko sa Subic.
Lubayan mo pala to, ha?
Doon yan pag ano yan.
Lulubayan mo na, ha? Ha?
Opo.
Ha? Huwag kang kulam ng kulam, ha?
Pag high tide, papasok.
Ha?
Pagka ano.
Matanda ka na, eh. Sige, dalawang kamay. Diyan sa ulo, ako dito. Lubayan mo to, ha? Ha? Rexum. Puh! Ha? Lubayan mo na to, ha? Sige, sige. Ang tanda-tanda mo na, nangungulam ka pa, matanda pa yung kukulamin mo rin. Ah, sige, sige. Gagaling na to, ha? Gagaling na, ha? Sige, sige. Baklas, baklas. Baklas, baklas.
Upo kayo, o higa.
Doon kayo sa taas.
Kunti na lang, kunti na lang. Sige. Oh, kunti na lang, kunti na lang.
Mag-open ka ng tubig.
Sige pa.
Nasaan yung dahon mo?
Dami mo nilagay eh.
Binigay na dahon sa'yo.
Hmm, gagaling na to. Gagaling na to.
Hindi open yan.
Oh, sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Basta yung tubig mo.
Sige.
Yung binigay na pu-, yung binigay na pula, huwag mo dadalhin sa
May ano din?
Sige pa.
Huwag lang patutuyuan yan sa
Humingi kang tawad sa Panginoon, ha.
Diwindi eh.
Humingi kang tawad, ha.
kapre.
Sige.
Anak ng kapre, huwag mo patay.
Tsaka sa babaeng ito, kay nanay, ha. Humingi kang tawad, ha. Sige, sige. Alam mo, hindi kita makikita, nagtago ka pa. Sige pa. Sige pa. Yung sa'yo may pagbabago? Ha? Amen. Nag-iba na yung mukha mo, oh.
Opo, nakita.
Manhid yan na hindi mo magalaw na.
Guminawa nga ako sa ano
Mm-mm. Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, mingaw ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa babaeng ito. Sono Patris, Sakmet, Atay. Puh!
Meron pa sinabi.
Nay. Mulat na, mulat na. Mulat. Ah. Minom ka. Minom ka.
Nagtago pa yung kumulam sa'yo eh. Kala niya di ko ito madidetect. Sige po, inyo.
Mother,
Ah, shout out sa lahat. Ito po, ah, si nanay.
yung kapatid mo,
Kala niya hindi ko madidetect yung matan matanda na rin po ang kumulam sa kanya. Ah, yun nga, ah, binalik natin kung ano nilagay sa kanya. Shout out muli ah, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Yesua Masia, at saka kay Melo Ligario, kay Sir Tony, Sir Brill, at saka kay Sir Joey.
Si? Yung? Ano?
Mga Master Sergeant po ito, mga pulis na kaibigan ko.
Anak ni Hani. Sa Australia.
Maraming salamat. Oh, nawala yung sakit.
Bumalik ka raw. Wala na.
Oh, pero kanina, ang sakit, sobra.
Sakit.
O, palakpakan natin, Panginoon!
Amen.
Ang ating Ama.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Ito po, nagpapatunay po kanina. Kanina, hindi mo may ano yung tuhod mo. Hindi mo may ganon.
<laughs>
Ganyan ka nga lang kanina eh. Kala ko, ano ka eh.
Oo. <laughs> Oo nga.
Di ba?
Ang sakit.
Mm, ngayon, ngayon,
Tumunog.
Ngayon, wala na.
Tumunog.
Ngayon, wala na.
Wala na.
napakagaling talaga ng ating Ama.
Nakalakad mo na, oh.
Maraming salamat. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga.
Salamat.